Isipin mong mawalan ka ng taong pinakamamahal mo dahil sa isang malubhang sakit, tapos bigla na lang, bumalik ang sakit na yon, at ngayon, anak mo naman ang tinatamaan. Ganyan mismo ang nangyari kay Kuma. At ngayon, kailangan niyang gawin ang imposibleng bagay para mailigtas si Little Bonnie. Sa lihim na base ng Revolutionary Army, nagmamakaawa na ang mga sundalo sa main battalion. Isa-isa na raw kasing nalalagasan ang tropa nila. Pero sabi ni Ivankov, hindi sila makakaalis kasi abala sila sa paglipat ng mga sugatang tao mula Goa. Bigla na lang dumating si Kuma, at ang sabi niya, pupunta siya. Ayaw siyang payagan ni Balloonhead, kasi raw hindi pa rin stable si Big Bear mula nang mangyari ang kay Genie. Pero hindi nagpadaig si Kuma, wala nang sinabi, bigla na lang siyang nag-teleport papunta sa battlefield. Bagsak siya parang meteor, punong-puno ng galit ang mga mata niya. Naalala niya kung paanong nalaman niyang kinidnap si Genie ng isang Celestial Dragon. Dinala siya sakay ng barkong pag-aari ng gobyerno, para gawing asawa ng isa sa mga hayop na yun. Doon nagsimula si Kuma, sunod-sunod ang suntok, kaliwa't kanan, at pinapalipad ang mga kalaban. Ginamit niya ang napakalakas na Ursa Shock, yung kalahati ng lungsod, literal na lumipad sa ere. At mag-isa lang siya ha, pero siya lang, sapat na para manalo sa laban. Siyempre, tuwang-tuwa ang mga sundalo. Akala nila tapos na ang tatlong taong gyera, lahat dahil sa lakas ng Revolutionary Army. Pero si Kuma, hindi siya mapakali. Iniisip pa rin niya ang grupo ni Genie, na naluso lahat sa isang biglaang pag-atake. Tinawagan niya si Dragon at sinabing kukuha siya ng bangka at babalik na. Lumipas ang dalawang taon. Makikita natin ang isang babae na may kulay rosas na buhok sakay ng isang barko, may dalang batang umiiyak. Pero biglang tumawa ang bata nung hinawakan niya ang mga asul na bato sa pisngi ng nanay niya. Tinawag ng babae ang bata na Bonnie. Sabi niya, sa wakas, nakarating din tayo. Biglang sumugod si Ivankov para sabihin kay Kuma na may tawag sila, galing mismo kay Genie. Pareho silang tuwang-tuwa nang marinig ang boses ng isa't isa. Sabi ni Genie, nakabalik na siya. Parang gusto na nga nilang magpaputok ng fireworks sa tenga sa sobrang saya. Pero bigla niyang sinabi na may sakit siya, at itinapon na siya ng Celestial Dragon. Hindi agad na-gets ni Kuma, kaya tinanong niya kung nasaan siya. Pero ang sabi lang ni Genie, tumawag lang siya para magpaalam kasi hindi na raw siya magtatagal. Nang marinig yon, napaluhod si Kuma. Sobrang sakit, nagpasalamat si Genie sa lahat ng kabutihang ginawa niya, pero nakiusap siya, huwag ka nang pumunta sa akin. Walang nakakaalam kung anong nangyayari. Tumakbo palabas si Kuma, sigaw siya ng sigaw, isa lang daw ang lugar kung saan siya pwedeng bumalik. Samantala, kinausap ni Genie sina Dragon at Ivankov, sinabing alagaan nila si Kuma dahil sobrang bait nito. Huling sabi niya kay Kuma, mamahalin kita habang buhay. Sa moment na yun, lumilipad si Kuma parang si Super Mario, diretso sa simbahan nila. Sumugod siya sa loob, tanong agad kung nasaan si Genie. Pero ang nadatnan niya, si Genie, nakahiga sa sahig. Tinanong niya kung anong nangyari. Sagot ng matandang babae, bumalik siya na puro kristal ang katawan.
Sabi pa ng matanda, kapag naarawan si Genie, nagiging asul ang balat niya at tumitigas parang bato. Napaiyak si Kuma. Sunod-sunod ang alaala, lalo na nung si Genie pa mismo ang nag-propose sa kanya. Pero habang umiiyak siya, may narinig siyang umiiyak rin, isang baby. Paliwanag ng mga taga-baryo, para lang mabuhay ang anak niya, tumawid si Genie sa karagatang tirik ang araw, habang buhay pa siya. Nangako si Kuma kay Genie, wala kang aalalahanin. Ako na ang bahala sa anak mo. Doon nagsimula, si Kuma ang naging adoptive father ni Bonnie, na anak pala ng isang maruming Tenryubito. Pagkatapos mailibing si Genie, bumalik si Kuma sa simbahan. Sinubukan niyang padedehin si Bonnie gamit ang bote. Pero sinigawan siya ng matanda, mali ang hawak mo. Malulunod ang bata sa laki ng kamay mo. Sabi pa nila, patulugin daw niya ang bata sa kulungang bakal para hindi niya madaganan. Ilang subok din, pero natutunan din niya paano magpabote ng tama. Nung nakita ng mga matatanda, natawa sila at sabing, aba, gutom rin tong batang to. Parang si Genie. Hindi nagtagal, natutong maglakad si Bonnie. At tinawag si Kuma ng daddy. Siyempre, si Big Guy, umiyak din. Sa tuwa, lumipas ang panahon. Lumaking mabilis si Bonnie, kumakain parang construction worker. At kapag nasa labanan si Kuma, iniiwan muna siya sa mga kapitbahay. Pero palagi pa rin siyang bumabalik, para tuparin ang pangako niyang protektahan si Little Bonnie. Lumaban siya kasama ng Revolutionary Army, at tinulungan pa niyang sanayin si Little Sabo. Pero isang araw, pag-uwi niya, nakita niya si Bonnie, may kristal na rin sa pisngi. Katulad ng kay Genie, agad niyang tinakpan ang lahat ng bintana ng simbahan. Yung mga kapitbahay, parang, ano bang ginagawa mo, bro? Sabi niya, isara niyo ang pinto. Tapos ipinakita niya yung batong tumutubo sa pisngi ni Bonnie. Palabas na sana sila para sabihing pareho ito ng sakit na pumatay kay Genie, pero sumigaw si Kuma, tumigil kayo. Kaya tumakbo sila para kumuha ng doktor. Pero yung unang doktor, tanggang yun, hindi naniwala na nakakapagpalala ang araw. Sinubukan pa niyang ilabas si Bonnie para i-test. Pagkatapos, tumawag sila ng isa pang doktor. Ang sabi, hindi raw ito lead syndrome. Pasensya na raw siya, hindi pa niya raw nakikita ang ganitong sakit kahit kailan. Lumuhod si Kuma sa harap ni Bonnie, sabing huwag kang mag-alala, magiging okay ang lahat. Ilang araw lang, halos mabaliw si Ivankov nang malaman niyang aalis na si Kuma sa Revolutionary Army. Mas malala pa, pareho si Bonnie ng sakit ng nanay niya. Sabi ni Kuma, kailangan ko siyang alagaan. Kaya ang sabi ni Dragon, naiintindihan ko. Mabuhay ka nang walang pagsisisi. Nangako pa siya, magtatanong sila sa mga doktor sa buong mundo kung may lunas man. Lumipas ang ilang taon. Five years old na si Bonnie. Pero grabe, nanggugulo na ng mga batang lalaki sa neighborhood. Kaso nga lang, tinatawag siyang vampira. Tambay pa sa labas ng simbahan, kasi nga hindi siya pwedeng maarawan.
May isa pa sa kanila, ang kapal ng mukha, na na-dropkick ni Bonnie diretso sa Shadow Realm. Agad tumakbo si Kuma, halos magka-panic attack, sabay sigaw, "Anak, mag-ingat ka." Tapos tinawag siya ni Bonnie na duwag, pero sabay sabing ayoko ka kasing nakikitang malungkot, Daddy. Naiinis siya kasi niloloko na naman siya ng mga bata tungkol sa mga bato sa mukha niya. Tinanong niya si Kuma, ang pangit ko ba? Kasi parang ang weird daw ng mukha niya. Pero sakit kasi yun, wala siyang magagawa. Doon lumapit si Kuma. Sabay sabing, hindi yan pangit. Maganda ang mga kristal mo. Sigurado ako, naiinggit lang sila kasi wala sila niyan. Biglang kumislap ang mata ni Bonnie sa saya. Tinanong ni Kuma, kung gumaling ka na, saan mo gustong pumunta? Sabi ni Bonnie, gusto kong pumunta sa Skypiea. Ha? Sagot ni Kuma, may ganun pala, Sky Island. Sabi ni Bonnie, oo. Malapit sa araw yon. Baka mamit natin si Nika doon. Biglang nagsimulang sumayaw si Kuma na parang baliw, ginagawa pa niya yung Nika dance. Tumakbo si Bonnie papunta sa kanya at sumayaw din. Sabi ng Big Bear, magiging sobrang saya raw kapag nagdalawampu si Bonnie at sabay silang pupunta sa Sky Island. Nung naglabinsyam si Bonnie, sabi niya gusto raw niyang bumisita sa Fishman Island. Gabi na yun, kinausap si Kuma ng doktor. Sabi niya ang tawag sa sakit ni Bonnie ay sapphire scales. At kung maarawan o ma-moonlight man lang siya, tuloy-tuloy ang pagkalat ng mga kristal sa katawan niya. Pero kahit paiwasan ng liwanag, lalaki pa rin ang sakit. Nanigas si Kuma sa narinig. Tinanong niya kung wala na talagang lunas. Sabi niya, kailangan mabuhay si Bonnie. Kahit ano paan. Pero sinabi ng doktor ang masakit na katotohanan, may limang taon na lang ang buhay ni Bonnie. Hindi niya aabutin ang ikasampung niyang kaarawan. Wala pa rin daw gamot. Naglakad pa uwi si Kuma buong maghapon, hindi makapaniwala. Lakas-lakas at saya-saya pa ng bata. Hindi niya matanggap na wala siyang magawa. Pero pagdating niya sa bahay, boom! Tumalon si Bonnie at binigla siya, muntik na siyang himatayin. Sabi niya, dapat tulog ka na. Pero sabi ni Bonnie, narinig ko yung tungkol sa ten years. Hindi niya kayang sabihin ang totoo, kaya ang sabi na lang niya, pagdating mo ng ten, gagaling ka na. Tumili si Bonnie sa tuwa. Tinanong pa siya, magta-travel tayo, di ba, Daddy? Sagot ni Kuma, oo naman. Promise yan. Lumipas ang isa pang taon. Bumalik ang bangungot sa Sorbet Kingdom. Nagkakagulo na sa simbahan, sigawan ng mga matatanda, nandito na ulit si Haring Bikori. Pagkalipas ng labing-anim na taon, bumalik ang demonyo para guluhin ang kaharian. Sabi niya, susunugin niya ng buhay lahat ng nagpapabigat sa bansa. At oo, nagsimula na siyang maghiwa ng mga inosente, parang kulang pa ang gulo. Sa next episode, magsisimula si Kuma ng isang misyon para mailigtas ang anak niyang si Bonnie. Makikilala niya ang isang baliw pero matalinong siyentipiko, nasa dulo ng mundo. Pero ang tanong, bayani ba siya? O isa pang halimaw? At gaano kalupit ang kapalit ng lunas para kay Bonnie? Yan ang malalaman natin sa susunod na episode. Isipin mo yung tao na hindi talaga marunong sumuko. Yan si King Bekori. Balik na naman siya sa third round, this time kasama pa ang gobyerno para sirain ang bansa.
Pero ngayon, mararamdaman niya ang galit ni Kuma. At maniwala ka, hindi to magiging maganda. Habang nagliliyab ang buong nayon, naglalakad si Bikori na parang bayani raw siya, sinasabing nililinis lang niya ang kaharian. Literal na nasusunog ang village. Si Kuma, takbo ng takbo, sinusubukang iligtas lahat ng hindi makalabas sa apoy. Sumisigaw ang mga tao, galit na galit sa hari, sinisigawan, hindi ka namin mapapatawad sa ginawa mo. May nakita si Kuma, isang batang babae, umiiyak, kasi hindi nakaalis ang nanay niya. Wala nang iniisip si Kuma. Tumakbo siya pabalik sa apoy, para lang iligtas ang bata. Habang si Bikori, nagsasalita pa tungkol sa paglilinis ng lungsod, parang siya pa ang bida. Biglang may isang gwardiya na tumakbo papunta kay Bikori, nagpapanik. Sabi niya, may mga galit na nagpo-protesta sa gate ng kastilyo, sigawan, tawag sa kanila'y mga mamamatay tao, at hinihinging patayin na ang apoy. So anong ginawa ni Bikori? Barilin niyo ang apat o lima sa kanila. Gawing halimbawa, sabi pa niya, kahit sino pa ang sumubok kalabanin ako, ganito rin ang aabutin nila. Pero bago pa lalong lumala ang lahat. Boom! Dumating si Kuma. Galit na galit. Wala pang ilang segundo, tinambe niya lahat ng gwardiya. Sabog dito, sabog doon. Sa simbahan naman, abala ang mga tao sa pag-aalaga ng mga sugatan. Si Bonnie, tahimik na naghihintay sa pagbabalik ng tatay niya. Sabi nila sa kanya, huwag ka lalabas, may buwan ngayon. Pero wala siyang pake. Mas worried siya kay Daddy kaysa sa sarili niya. Okay lang kaya si Daddy? Tanong niya sa sarili. Pero iniisip din niya yung mga tao sa kastilyo. By this point, tinapos na ni Kuma lahat ng Royal Guards. Si Bikori, ayun, duwag na hari, nagsusubok ng suhulan. Sabi niya, sige na. Ibinibigay ko na sa'yo yung lugar na sinunog ko. Nilinis ko na rin lahat ng basura. Big mistake. Naalala ni Kuma yung eksena, nung buhat-buhat niya ang nanay ni Bonnie, sunog ang katawan. Wala nang buhay. Pero kahit ganun, nagtangka pa rin ang hari na magmacho, labing dalawang putok sa dibdib ni Kuma. Problem is, mas matigas pa ang katawan ni Kuma kaysa sa tangke. Hindi man lang siya umatras. Kinuha niya ang baril, pinulbos gamit ang sariling kamay. Habang sigaw ng sigaw si Bikori. May kapalit to. Hindi mo pwedeng atakihin ang hari, pero tapos na si Kuma sa dakdak. Lahat ng galit, sakit, at lungkot, pinagsama niya para ihanda ang ultimate attack. Papasabugin niya ang buong palasyo. Kasama ang haring demonyo. Ang moment na to, kinilala bilang ang nag-iisang rebolusyon ng Sorbet Kingdom. Samantala sa Marijoa, abalang-abala ang mga Gorosei, sinusubukang alamin kung sino ang nagpabagsak sa hari ng Sorbet. Balik sa kaharian, festa na. Nagpapalakpakan ng mga tao, sigawan, Kuma, Kuma, Kuma. Siya na ngayon ang bagong hari, pero nakatira pa rin sa simbahan. Para siyang alamat, pero may nangyaring weird. Isang batang babae ang nagti-training. Lahat napatingin. K A M U K H A N G kamukha ni Ginny.
Sabi niya, bakit kayo ganyan makatingin? Sabi ko nga sa'yo, magta-travel kami ni Daddy pag ten ko. Pero nung tumingin siya sa salamin, nagulat siya, napasigaw. Biglang naging bata ulit. Lahat tulala, anong klaseng transformation yon? Pati siya, clueless. Si Kuma, halos himatayin sa halo-halong emosyon. May nagsabi, baka H H no Mi yan. Kaya tinanong siya, sige nga, try mo ulit. Pero hindi na niya maulit. Tapos, may nakita silang matandang babae, hinimitay. May dalawang tanga, akala si Bonnie pa rin yon. Yung matanda pala, kinakausap ang isang lalaki na gustong makausap ang hari. Yung lalaki, si Bulldog, dating hari ng Sorbet. Tumutulong ngayon kay Kuma sa pamamahala. Yung matanda, ina ni Ginny. Buhay pa, besh. Hindi pa rin tinutopak ni Lord. Pero syempre, hindi pa tapos ang gulo. Naglabasan ang mga dyaryo. Sinunog daw ni Kuma ang village. Kinamkam daw niya ang trono gamit ang dahas. At syempre, binaydo pa si Big Ori, kasi suportado siya ng gobyerno. Sabi nila, babalik daw si Big Ori para kunin ulit ang trono. Narinig ni Bulldog na may mga barko ng Navy papalapit sa Sorbet. Biglang nagpanik ang mga matatanda, ayoko na ulitin yung bangungot na yon. Pero si Kuma, kalma pero ready. Sabi niya, pag bumalik siya, bubuwagin ko ang buong puwersa niya, kahit ano pa ang ipadala niya. Pero alam niya rin, kapag ginawa niya yon, magiging kriminal siya. Kaya kailangan niyang umalis sa bansa. Kaya sabi niya kay Bulldog, ikaw na ang bahala sa trono pag nawala ako. At bantayan mo si Bonnie, baka mapahamak ang simbahan. Bilin niya kay Bonnie, mag-behave ka. Babalik ako agad. Ang kaso, mali yung kinausap niya, di pala si Bonnie yun, kundi yung totoong matandang babae. Yinakap siya nito, umiiyak. Ayokong umalis ka, sabi niya. Pero ika nga nila, with great power comes great responsibility. Kaya kahit ang bigat sa puso, umalis si Kuma. Solo flight, para depensahan ng Sorbet. Pagdating niya sa tabing dagat, parang bida sa pelikula. Lakas ng loob niyo na bumalik dito. Tatlong dambuhalang barko ng Navy ang kaharap niya. Hindi isa, hindi dalawa, tatlo. Sa kabilang panig, sigaw si Big Ori. Yan ang kriminal na diktador. Siya ang nagnakaw ng trono ko. Sugod. Pero si Kuma, blast off. Parang si Buzz Lightyear na may galit sa mata at nuclear energy sa kamao. Isang suntok, parang bowling, lahat ng barko, lubog. Pagkatapos nun, umalis na siya sa Sorbet at opisyal na naging wanted man. Si Bonnie, miss na miss ang tatay niya. Sabi ng matandang babae, bayani si Kuma. Pero ang batang pasaway na si Bonnie. Pag gumaling ako at mag-ten na ako, magiging pirate din ako. Kasi nga, kaya niyang palitan ang edad niya anytime, di ba? Meanwhile, si Kuma, tuloy ang biyahe. Iikot niya ang buong mundo, hahanapin ang lunas para kay Bonnie. Nagtatanong siya sa mga tao. May alam ba kayong sakit na kapag naarawan, lalong lumalala? Pero karamihan, wala man lang ideya. Yung iba, sinubukang hulihin siya para sa bounty. Ayun, bagsak sa lupa, nagtatanong kung anong nangyari. Pero hindi tumitigil si Kuma. Sa isip niya, limang taon na lang si Bonnie, Max.
Baka di pa siya umabot ng sampu. Isang araw, habang nasa dagat, nagkita sila ng Revolutionary Army. Tanong nila, anong ginagawa mo rito? Nag-inuman sila, chill lang. Si Kuma, relax, may pabelo Betty sa balikat, parang normal lang ang Tuesday. Sabi ni Dragon, nahuli sina Ivankov at Inazuma, at biro pa niya, grabe ka, ha? Dati revolutionary, naging king, tapos pirate, ang bilis ng career shift mo. Siyempre, walang naniniwala sa fairy tale ng gobyerno. Sabi ni Betty, Kuma, anong tingin mo kung ako na lang maging Eastern Force Captain? Yun ang posisyon ni Ginny dati. Gusto kong ipagpatuloy ang legacy niya. Tumango si Kuma. Parang Pasko ang mukha ni Betty sa tuwa. Sabi pa ni Dragon, si Sabo, Koala, pati yung iba, gustong gusto kang makita. Sagot ni Kuma, gusto ko rin, pero, hindi pa pwede. Hindi ngayon. Doon na pumasok ang game changer. Sabi ni Dragon, may lead ako tungkol sa sakit ni Bonnie. Narinig mo na ba si Doctor Vegapunk? Apparently, may nangyaring insidente kaya lilipat ng bagong lab si Vegapunk. Normally, impossible siyang lapitan, pero ngayon, mahina ang seguridad. Tanong ni Kuma, kaya ba niyang gamutin si Bonnie? Sagot ni Dragon, may pag-asa. So, nagpasalamat si Kuma. Sabi niya, muntik na siyang mawalan ng pag-asa. Pero ngayon, ganado na ulit siya. Kapag gumaling si Bonnie, nangangako siyang lalaban ulit sa tabi nila. Sabi ni Dragon, hayaan mo na ang hangin ng tadhana ang magturo ng daan. Kaya umuwi si Kuma sa Sorbet Kingdom, tapos nadatnan niya si Bonnie na binugbog ang isang kawawang gwardya. Sabi ni Bonnie, araw-araw siya nag-tea-training kasi handa na siyang lumarga sa dagat. Sabi ni Kuma, dumating na ang oras. Nilagay niya si Bonnie sa loob ng bar aisles at palihim na dinala sa laboratorio ni Vegapunk. Pagkakita ni Vegapunk kay Kuma, muntik na siyang himatayin. Sabi niya, hindi pa siya nakakakita ng nilalang na ganon. Pero dahil sa laki ng ulo niya, baka nga mas matangkad pa siya kay Kuma kung isasama ang bungo. Biglang lumabas si Bonnie mula sa bar aisles at sabi niya, grabe naman, ang laki ng ulo mo, sobra. Sinuri siya ni Vegapunk at sabi, ang galing daw ni Kuma kasi napabagal niya ang pagkalat ng Sapphire Scale Disease. Tapos sabi niya, baka may paraan para, at muntik nang atakihin sa puso si Kuma. Nagdiwang sila na parang nanalo sa loto. Sabi ni Vegapunk, gagamit siya ng teknolohiya na ni mga top doctor hindi pa alam. Parang stem cell magic, pero aabutin ng sangkatutak na oras at pera, parang gumagawa ng cyborg mula sa simula. Habang nagtitest pa siya, muntik nang malaglag ang pustiso ng doktor nang malaman niyang isa palang buccaneer si Kuma. At ang mga buccaneer, wanted ng buong mundo. Sabi ni Kuma, nagtitiwala siya kay Dragon, tapos nagtanong siya kung anong kakaiba sa dugo niya. Sabi ni Vegapunk, kulang pa siya ng samples kaya hindi pa sigurado. Pero gusto niyang gamitin ang D N A ni Kuma para gumawa ng army ng mga invincible clone soldiers. Kaya nag-alok siya ng deal. Mag-donate ka ng dugo at payagan mo akong i-clone ka, tapos wala ka nang kailangang bayaran sa gamutan ni Bonnie. Sabi ni Kuma, syempre papayag siya, pero gusto niyang malaman kung anong balak gawin sa mga clone.
Ipinaliwanag ni Vegapunk na magiging sundalo ang mga clone para sa Navy. May laser, missiles, at sapat na armas para gawing tinapay ang mga pirata. Sabi ni Kuma, kung kahit isang buhay lang ang mailigtas ng clone ko, sulit na ang buhay ko. Sabi ni Vegapunk, magwawala si Dragon pag nalaman niya ta. Pero sagot ni Kuma, kung para kay Bonnie, kahit sa demonyo pa ako makipagkasundo, gagawin ko. At take note, dating pastor si Kuma. Sabi ng doktor, para kang santo. Pero sagot ni Kuma, isa lang akong pacifist na gusto ng kapayapaan. Gustong-gusto ni Vegapunk ang sinabi niya, kaya naisip ang pangalanan ng mga future warriors bilang pacifistas. Samantala, si Saturn naman, ang ahas na yun, nagsasabing ang mga clone soldiers ay armas lang, at sinasayang lang ni Vegapunk ang potensyal nila. Kaya nag-isip siya ng plano na sobrang sama, posibleng sirain ang buong buhay ni Kuma. Wala talagang pahinga si Kuya mo Kuma. Hindi niya habol ang pera, kasikatan, o kapangyarihan. Ang gusto lang niya ay kapayapaan. Pero kahit yun, pilit pa ring inaagaw sa kanya. Kung gusto mong i-cover ko agad ang next episode pagka-release nito, comment mo lang ang One Piece eleven thirty-three. Smash mo na yung like button at mag-subscribe para sa mga susunod na episode. At huwag mong palalampasin ang next video dyan sa screen. Sobrang wild nito bro.